Kung OFW ka at naghahanap ka ng pwede mong simulan na savings program, pwede kang magsimula sa Kaiser kasi dito, tatlo na yung meron ka. May healthcare ka dito, life insurance, at investment. Kaya marami nagsisimula dito kasi kapag hindi ka nagkakasakit, hindi mo nagagamit kasi nasa abroad ka, yung healthcare side, yung pera mo dito, yung savings mo, naka-invest lang or nag-accumulate with interest. And kung age 30 ka, nagsimula, yung 60,000 per year mo na Kaiser, halimbawa, na premium per year. 7 years to pay kasi ang Kaiser, so 420,000 ang total investment mo. And ang maturity nito after 20 years. So pagka nag-mature to, may 1.1 million ka na projected fund. Kung hindi mo pa gamitin, pag edad mo ng 60, kasi dahil tumutubo nga ang fund mo dito, 3 million na yung projected fund mo. At may passive income na 10% or 300,000 or 25,000 per month. And marami nagsisimula dito kasi kapag hindi mo nagagamit yung healthcare mo, eh, tumutubo yung pera mo. At pag nagkasakit ka naman, may healthcare ka na magagamit even beyond 60 years old ka na. To know more about Kaiser, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.